Bilang bahagi ng paghahanda sa nalalapit na parliamentary elections, abot sa 4,722 na mga ground educators ang gagamitin ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education o MBHTE ng BARMM para sa gagawing Voters Education Campaign. Ayon sa MBHTE, ito ay para matiyak na lahat ng mga botante sa rehiyon ay alam ang proseso ng pagboto at maging ang kanilang karapatan at responsibilidad bilang mga botante. Pinakalayunin nito ay iangat ang kaalaman ng publiko hinggil sa kahalagahan ng electoral participation at magbigay ng tamang impormasyon sa proseso ng halalan, kabilang ang voter registration, tamang pagboto at ipaalam ang mga election regulations. Ang halos 5,000 ground educators ay siyang ipapakalat ng MBHTE sa community level para sa mas malawak na kampanya hinggil sa parliamentary elections. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa ang paghahanap ng MBHTE sa mga interesadong maging ground educators at tatanggapin ang kanilang aplikasyon hanggang August 24. Ang mga aplikante ay dapat high school o senior high graduates. Sila ang magsasagawa ng community engagement sa pamamagitan ng workshops, seminars at door-to-door visits hinggil sa eleksyon. Sila rin ang gaganap bilang facilitator kung may mga katanungan hinggil sa voting process, magbibigay ng gabay sa tamang voting procedure at mangongolekta ng feedback mula sa komunidad upang alamin ang mga hamon pagdating sa pagboto. Drema Kitayan Bravo, NDBC, Bida Balita.